Under control na ang sunog sa isang residential area sa Balintawak, Quezon City. Tinatayang 200 bahay ang nasunog. May report si Steve Dailisan. Steve?
Actually, Chino, 2:15 idineklara ng fire out itong sunog na sumiklab dito sa Gana Compound, Barangay Unang Sigaw sa Quezon City. Sa mga sandaling ito, Chino, ay mopping up operations na lamang isinasagawa ng mga natitirang bombero dito sa mismong compound. Yung ilan sa mga residente naman ay nagsisimula ng bumalik dun sa kanilang mga nasunog na tirahan sa pag-asa na meron pa silang makukuha na o maisasalba dun sa mga natira nilang kagamitan. At inabot nga ng halos 4 na oras bago tuloy ideklarang fire out itong sunog na ito dahil ayon na mismo kay Fire Superintendent Bobby Baruelo na ang QC Fire Marshal, isang malaking fire trap daw yung lokasyon ng sunog. Iisa lamang kasi, Chino, o dadalawa yung daan palabas na pawang motorsiklo lamang yung makakapasok. Naubusan na rin kanina ng tubig yung ilan sa mga fire trucks kaya naghanap pa sila ng mapagkukunan ng source. Sa initial na investigasyon, Chino, ng QC Fire ay tila sa second floor daw ng bahay na pag-ari ng isang nagngangalang Marie Chris Fernando yung posibleng nagsimula yung apoy. Hindi pa nila matukoy kung ano yung mismong sanhi na to. Pero mabilis daw kumalat yung apoy kanina dahil gawa nga sa light materials yung mga bahay. Sarado pa rin sa mga sandaling ito yung service road dahil yan yung daan papasok ng Quirino Highway dahil nga inookupahan pa rin yan ng mga nasunugan. Yan muna ang latest mula pa rin sa Quezon City. Balik sa'yo, Chino.
Maraming salamat, Steve Dailisan.